Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa inyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Uh, maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga O F W sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Tahimik lamang din ang grupo nila ni Butchok na mariin ng nakikiramdam at nagmamatsyag sa buong paligid ng sityo. Itong si Nonoy ang nakapwesto sa pinakaitaas na parte ng kubo na nandoon sa bubong kung saan ginagawa nila ni Ka Oscar ang bagay na iyon para makikita agad ang mga kaganapan sa buong paligid. Sa mga sandaling iyon, nakakaramdam na ng kakaibang mga presensya ang grupo nila ni Butchok. May mga naamoy na din itong si Nonoy, kaya agad na inaabisuhan nito sina Butchok doon sa baba. Wikang sagot naman itong si Butchok at doon sa kanyang mga kasamahan. Ka Oscar, kinakailangan namin na maglilibot. Si Kimba na ang maiiwan dito sa ating kinaroonan. Kailangan kong masigurado na ligtas ang mga kabahayan sa unahan. Sinang-ayon na naman iyon nitong si Ka Oscar. Mas nakakabuting maglilibot para masigurado na wala pang mga masasamang nangyayari doon sa mga taong naninirahan sa mga kabahayan sa unahan. May mga narinig na kasi ang mga ito na parang mga panaghoy na nakakarindi sa kanilang mga tinga. Makalipas ang ilang mga sandali, bumaba na itong si Nonoy at itong si Kimba naman ang pumalit sa kanyang pwesto. Agad nang naglakad na sina Butchok at Nonoy, binabagtas ng mga ito ang kadiliman. Wika nitong si Nonoy sa kanyang matalik na kaibigan. Bade, mukhang nakakapasok na ang mga nasabing nilalang dito sa sityong ito. Amoy at ramdam ko ang kanilang mga pagkakilanlan.
Tama ka, buddy. Kaya naisip kong maglilibot para masukol natin ang mga ito at makaharap. Kailangan na matiyak natin kung mga serpente ba talaga ang mga nilalang na ito. Kailangan din na mapag-aralan natin ang kanilang mga kalakasan at mga kahinaan. Walang pakundangan na naglalakad ang dalawa sa gitna ng dilim. Nadadaanan nila ang mga kabahayan na walang mga ilaw. Nang lumiko na ang mga ito, mas madilim na sa parte na iyon dahil may kalayuan na ang mga poste ng ilaw. At dito na rin mas nakakaramdam ng kakaibang mga presensya ang dalawa. Kaya nagpasya na tumigil na sa paglalakad itong si Butchok. Sa tingin kasi nitong si Butchok, mukhang malapit lamang sa kanila ang kanilang mga nararamdaman. Batid din iyon ni Nonoy at alam na nito ang dahilan kung bakit tumigil sa paglalakad itong si Butchok. Nag-uusal naman agad ng mga orasyon itong si Butchok para agad na matunton ang kinaroroonan ng mga nilalang sa paligid. Matapos na maibato nitong si Butchok ang mga usal, agad na wika nito kay Nonoy. Buddy, mayroong apat na mga nilalang ang nasa gilid ng mga sagingan. Maaaring nagmanman ang mga ito sa tatlong kabahayan na nandirito. Sa unahan kasi, mayroong nakahiwalay na tatlong mga kabahayan. Hindi naman ito kalayuan dahil iilang hakbang lamang ito galing sa kanilang kinaroroonan. Sagot naman agad nitong si Nonoy. Ano ngayon ang balak mo, buddy? Susubukan na ba natin ang mga ito? Walang pag-alinlangan na sagot naman nitong si Butchok. Oh, buddy, para mapag-alaman natin agad ang kanilang uring pinanggagalingan at kung ano ang kanilang kalakasan at mga kahinaan. Pagkatapos pa lamang ng mga sinasabing iyon nitong si Butchok, agad nang umarangkada na ng takbo itong si Butchok papunta doon sa may sagingan na agaran naman na sinundan nitong si Nonoy ang kanyang kaibigan. At sa paglipas lamang ng ilang mga sandali, agad nang nagpulasan ang mga nilalang nagulat na gulat sa presensya ng dalawang mga binatilyong sundalo. Kanina pa kasi umaaligid ang apat na mga nilalang na ito at nang makita sina Butchok, agad na inaabangan nila ang mga ito na mapadaan doon sa may sagingan para biktimahin. Ngunit hindi nila inasahan na hindi pala mga ordinaryo ang dalawa.
Hindi nila inaasahan na biglang mawala sa kinatatayuan ang dalawa at hirap silang masundan ng kanilang mga mata ang bilis ng dalawang mga binatilyo. Sa mga pagkakataon na iyon, kitang-kita na nila ni Butchok ang kabuuhan na itsura ng mga nilalang at natitiyak na nila ni Butchok kung anong klaseng mga nilalang ang mga ito. Sa dami pa naman ng mga nakakalaban ng grupo nila ni Butchok noon, marami ng mga kilalang nilalang ang mga ito. Mga dulon ang mga ito na uri nga galing sa angkan ng mga serpente. Mas mababangis ang mga nilalang na ito kumpara doon sa mga serpenteng normal. Dahil bukod sa pagiging mga aswang ng mga ito, magaling din ang mga ito pagdating sa mga usal at lalong-lalo na pagdating sa pakikipagkumbate. Magaling din humawak ng mga armas ang mga ito. Kaya nang makikilala nila ang mga nilalang agad na itinaas ng mga ito ang kanilang depensa at nag-iingat na ang mga ito sa kanilang mga kilos. Agad nilang sinusundan ang mga ito na mabilis nang tumatakbo palabas ng sagingan. Ngunit mabilis lamang na pumihit ang mga ito at papaatake na sa kanila. Nasisilayan din nila ang mga kumikislap na armas na hawak ng mga ito na palatandaan na may dalang mga matatalas na armas ang mga nilalang. Wika agad nitong si Butchok kay Nonoy. Buddy, mga dulon ang mga ito at lubhang mapanganib. Kailangan natin na pabagsakin ang mga ito sa kanilang liig ang kanilang mga kahinaan at ulo. Agad na umigpaw sa iri itong si Nonoy at umikot ito sa iri ng napakabilis sabay abot doon sa isang dulon. Nahawakan agad ito ni Nonoy at napakabilis na dinamba ng aswang ang likod ng nilalang at hindi na ito hinayaan na makawala sa kanya. Habang nagwawala ang isang serpente para sana makawala sa pagkakubabaw sa kanyang likuran nitong si Nonoy, walang habas na pinagkakagat ng aswang ang likod ng liig ng dulon na sa loob lamang ng ilang mga segundo, kamuntikan pang maputol ang liig nito sa tindi ng mga kagat nitong si Nonoy. Napamulagat ang mga mata ng iba pang mga dulon dahil hindi nila inaasahan na ganon kabangis ang dalawang inaakala nilang kaya nilang biktimahin. Agaran itong binawian ng buhay pagbagsak nito sa lupa. Samantalang itong si Butchok, ubod ng bilis na umatake ito, punteriya ang isang serpente na mayroong hawak na matalas na armas. Agad na inikutan ito ni Butchok sabay ng mga pagwasiwas gamit ang kanyang dalawang matatalas na mga garab na nagiging dahilan para agaran na bumulagta ito at namatay.
Hindi naman nagpatinag ang dalawa pa nitong mga kasamahan na nanggagalaiti na sa galit nang makitang natumba na ang kanilang dalawang kasama at namamatay. Walang pakialam ang mga ito kung ang dalawang mga binatilyo nagtatangan man ng kakaibang bilis at lakas. Paniniwala kasi ng mga dulon, mas malalakas ang mga ito kumpara sa anumang mga nilalang. Agad nagamit ang palakol ng isa sa mga ito. Inatake itong si Botyok ng mga pagpalakol. Mabibilis din ang mga nilalang kung kumilos, kaya sobrang nag-iingat sina Botyok sa pakikipaglaban doon sa mga nilalang na mga dulon. Balak na sanang atakihin ni Botyok ang mga ito at tapusin. Ngunit biglang umindak sa lupa ang isa doon sa dalawang dulon sabay ng pagbabanggit ng mga banyagang salita. Kakaiba ang boses na lumabas galing nito na parang nasa ilalim ng lupa. Nakakaramdam agad ng pamamanhid sa kanilang mga katawan sina Botyok at Nonoy at nagulat ang dalawang mga binatilyong sundalo sa lakas ng mga usal ng mga ito na pati sila na mayroong malakas na mga puder na gawang matamaan pa rin ng mga ito. Kamuntikan ng tamaan itong si Botyok nang tagpasin sila at palakulin ng mga ito. Mabuti at agad na nakagawa ng mga pangwasak na usal ang mga ito at agad na nakakaiwas sa ginawang pag-atake ng mga nilalang. Napamura din itong si Nonoy sa tagpong iyon. Kamuntikan na silang matamaan ng kanilang mga kalaban. Mabilis na umigpaw itong si Nonoy na tumatakbo na na parang aso at agad na sinagpang ang isa at walang pakialam ang batang aswang kung may hawak man na matalas na armas ito. Agad niyang kinubawan ito galing sa harapan at pinagkakagat ang liig ng dulon. Pagkatapos tumalon pa itong si Nonoy at umakyat doon sa puno ng kahoy na ubod ng bilis at bitbit ang nilalang. Pagkatapos doon sa taas, ginutay-gutay ang kalaban na dulon. Samantalang itong si Botyok, ibinato nito ang mga usal doon sa kalaban na nagiging dahilan para mapatigalgal ito ng ilang mga segundo. Wika pa nitong si Botyok, "Mas malakas ang aking mga pamakong usal kumpara sa kakayahan mo, animal ka." Sapat na ang dalawang mga segundo para magilitan sa liig ang nilalang gamit ang matatalas na garab na nagiging dahilan sa kamatayan nito. Kamuntikan pang kumalas ang ulo nito sa kanyang katawan. Matapos lamang iyon, agad nilang napansin ang nagtatakbuhan ng mga nilalang doon sa unahan ng sagingan.
Ibig sabihin lamang, mayroon pang mga kasamahan ang mga ito at bago pa makahuma ang dalawang magkakaibigan na mga sundalo, biglang sumagirit ang mga palaso sa kanilang kinaroroonan. Maagap naman na napagulong itong si Nonoy papunta doon sa kalublooban ng sagingan. Samantalang mabilis na umilag itong si Butchok at sinalo ang dalawang mga palaso. Pagkatapos, ibinato niya doon sa mga pinanggagalingan ng mga palasong iyon. Matapos iyon, biglang nawala na lamang ang sundalong si Butchok sa kinatatayuan nito. Ginamit na nito ang mga karunungan sa mga usal ng mga portal. Walang ano-anong sumulpot na lamang ito doon sa kinaroroonan ng tatlong mga dulon at walang sabi-sabing hinaribas nito ng mga pagwasiwas gamit ang kanyang dalawang mga matatalas na garab ang mga kalaban. Kamuntikan pang kumalas ang ulo ng isa sa kanyang katawan nang tamaan ito ni Butchok sa may liig. Napamulat lalo ang mga mata ng mga dulon nang makita nila kung gaano kabilis itong si Butchok na biglang sumulpot sa kanilang kinaroroonan. Maagap naman na nakabawi ng wisyo ang mga ito at inatake nila agad itong si Butchok ng mga pagtagpas. Sunod-sunod na pinagtataga nila ang binatilyong sundalo. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nawala na lamang muli ang bata sa kanilang kinaroroonan na mabilis nang bumalik doon sa pinanggagalingan nitong si Butchok sa pamamagitan ng kanyang mga pintuan na portal. Dito na nagpasya ang mga dulon na lumisan na sa lugar na iyon. Mabilis nang tumakbo ang mga ito papatawid doon sa mga maisan hanggang sa naglaho na lamang ang mga ito doon sa gitna ng kadiliman. Samantalang sina Butchok at Nonoy, nagpasya na lamang ang mga ito na hayaan na ang mga kampo ng demonyo. Wika nitong si Nonoy. Mukhang umalis na ang mga iyon, buddy. Ano na ngayon ang ating gagawin sa mga bangkay ng mga ito? Sagot naman itong si Butchok. Dalhin natin ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Ka Oscar, buddy. Hindi pa pwedeng magpapakampante. Maaga pa ang gabi at maaring bumalik pa ang mga iyon. Pagkatapos agad nang binitbit nila ang limang mga bangkay pabalik doon sa tinatawag nilang istasyon kung saan doon nakapwesto ang grupo nila ni Ka Oscar. Kailangan nilang ipaalam ang mga kaganapan na iyon doon kay Ka Oscar. At habang paparating pa lamang ang grupo nila ni Butchok doon sa kanilang istasyon, napatitig na ang grupo nila ni Ka Oscar doon sa dalawa. Dahil may mga pasan-pasan na katawan ang dalawang mga binatilyong sundalo na masama agad ang hinala ng mga ito.
Kinikilabutan na itong si Ka Oscar nang tuluyang makalapit na sina Butchok dahil nakita nilang tadtad ng mga sugat ang katawan ng mga ito. At doon sa mga pasan-pasan na katawan ng mga ito, mayroon pang wala ng ulo. Napadilat na lamang ang mga mata nitong si Ka Oscar at parang nahulaan na nito ang mga nangyayari doon sa unahan. Agad naman na sinabi nila ni Butchok ang mga nagaganap doon sa unahan na labis na ikinawindang ng isipan ng mga ito. Unang-una kasi, hindi nila inasahan na agad na makakasagupa ng mga binatilyong sundalo ang nasasabing mga aswang at hindi inaasahan ng mga ito na agaran na mapapatay nila ni Butchok ang mga pisting nilalang. Ngayon, nagkakaroon na ng pag-asa itong si Ka Oscar na matatapos nila agad ang kanilang kinakaharap na problema sa kanilang sityo at mapapatay agad ang mga nilalang na iyon. Wika nitong si Ka Oscar na kailangan ng ilibing nila agad ang mga bangkay ng nilalang na iyon at mas nakakabuting huwag muna nilang ipaalam sa lahat ng mga tao ang tungkol sa pagkakapatay nila ni Butchok doon sa mga dolon. Mas nakakabuting isipin ng mga tao na walang gumagalang nilalang sa gabing iyon. Mabilis na naghukay sina Butchok. Malapit lamang sa kanilang ginagawang istasyon ang kanilang pinaghukayan. Makalipas ang ilang mga minuto, agad nilang inilibing ang mga nilalang na iyon. Ngunit makalipas din ang ilang mga segundo na patitig itong si Butchok doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan. Pati itong si Nonoy, napatitig din ito doon sa direksyon na tinitingnan nitong si Butchok. Agad na wika nitong si Butchok doon sa grupo nila ni Ka Oscar. Ka Oscar, bumalik na kayo agad doon sa istasyon. Mukhang hindi pa tuluyan na lumisan ang mga nilalang. Maaring gusto ng mga ito na makapaghiganti sa atin at maaring nagmanman ang mga ito sa ating ginawang paglibing sa mga nilalang na ito. Mabilis naman na tumalima ang grupo nila ni Ka Oscar. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa kanilang ginawang istasyon. Samantalang sina Nonoy at Butchok nakikiramdam muna sa buong paligid ang dalawa. Nararamdaman na nila ang mga presensya ng nilalang na dolon. Ngunit sa tingin ng mga ito, malayo pa ito sa kanilang kinaroroonan. Maaring nagdadalawang isip na ang mga ito na umatake sa kanila. O maaring naghintay lamang din ang mga ito ng magandang pagkakataon para makaatake. Agad na sumunod na din ang dalawa papunta doon sa kanilang istasyon. At nang makarating ang mga ito doon sa kanilang istasyon, agad na wika nitong si Kimba sa kanila.
Butchok, Nonoy, maraming mga nilalang ang nakaantabay lamang doon sa gilid ng mga kakahuyan. Malayo lamang ang mga ito galing sa ating kinaroroonan. Ngunit hindi ko mawari at maintindihan kung ano ang kanilang ginagawa at kung ano ang kanilang binabalak. Sagot naman agad nitong si Butchok. Maaaring naghihintay lamang ang mga iyan ng magandang pagkakataon, Kimba. O maaaring minatyagan muna ng mga ito at pinagplanuhan ang kanilang gagawin na pag-atake. Ang kailangan lamang natin na gawin ngayon, kailangan na magdubling ingat hanggang sa pagsapit ng umaga. Patuloy pa rin kaming maglilibot. Baka may mga nakakapasok na dito sa sityo na hindi natin nalalaman. Malalakas ang kanilang mga karunungan sa mga usal. Napatunayan namin ito kanina. Kaya hindi malayong makagawa ang mga ito ng mga malalakas na sabulag para itago ang kanilang mga puwersa at mga presensya. Lumipas ang mga oras. Hating gabi na nang magpasya sina Nonoy at Butchok na muling maglilibot. Sa mga pagkakataon na iyon, ang dalawang matanda ang nagbabantay doon sa paligid at nakapwesto doon sa itaas. Pansamantalang natutulog muna itong si Kimba at papalit lamang ito pagsapit ng alas dos ng madaling araw. Samantalang ang grupo nila ni Ka Oscar nasa baba at nagkakape para labanan ang nararamdamang antok. Kailangan nilang tumulong sa pagbabantay. Hindi man kaya nilang sabayan sa labanan ang mga dulon, makakatulong naman ang mga ito sa pagbabantay sa buong paligid. Ilang minutong nilibot nila ni Butchok at Nonoy ang buong paligid ng sityo. Ngunit malayo lamang sa kanila ang mga presensya ng mga dulon at makalipas pa ang ilang mga oras, tuluyan nang nawala ang mga ito. Kaya naisip nila ni Butchok na maaring tuluyan nang lumayo ang mga nilalang na iyon. Bukas pa ang tinatawag na pag-aani at maaring bukas na gagawin ng mga ito ang kanilang binabalak. Maaring sa ngayon, ipinagpaliban muna ng mga ito ang kanilang galit at kagustuhan na makapaghiganti. Kaya nagpasya na din sina Butchok at Nonoy na bumalik na doon sa kanilang istasyon at magpapahinga na muna. Samantalang nang mapag-alaman naman nila ni Ka Oscar ang mga bagay na iyon, nagpasya na din ang mga ito na matulog na rin. Ngunit parang manok ang kanilang pagkakatulog. Nasa kakaunting ingay agad din na magigising.
Kinabukasan, nagpapasalamat ang mga tao na walang gumagalang dulon doon sa kanilang sityo. Ngunit walang kaalam-alam ang mga ito na kagabi lamang may mga napatay ang grupo nila ni Botyok. Gayon paman, mas nagiging nilukuban ng takot at kaba ang mga ito dahil ngayong araw mismo ang kabilugan ng buwan. Magiging isang bangungot ang darating na gabi para sa kanilang lahat. Wala naman silang magagawa kung aalis sila sa sityo at sundan ang iba nilang mga kapitbahay na tuluyan ng lumipat ng bayan. Ngayon, may pag-asa silang makaligtas dahil nga sa kanilang mga ginagawang kwarto at silid na napapalibutan ng mga pangontra at matibay na hindi agad-agad basta't mapapasok ng mga nilalang. Ngunit hindi umaasa ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok. Inaasahan pa nga ng mga ito na pagkatapos ng pag-aani, maaaring magiging biktima din ng mga aswang na dulon ang tatlong binatilyo at maaaring madadamay pa ang grupo nila ni Ka Oscar.